Good morning po mga drivers, no. Yan, linggo sana, pero na po ang dami po walang booking ngayon, no. Walang guest, pati po kami. Yan, no. Dito lang po kami, nakatambay lang po kami ngayon. Hay, sobrang hina po sa guest ngayon, no. Linggo sana. Yan. Kaya iwan ko lang hanggang kailan to. Hanggang kailan po kami magtitiis nito na walang guest mga drivers. Ayan. Sana lang po, no, may dumating na po ng grasya po. Kasi ilang araw na po kaming walang kagis po. Yan. Ito lang po kami, mga 5 araw na po kami nakatambay ngayon dito, no. Yan. Yan, pati po sa tulay mga drivers, walang wala. Meron pero konti lang po, yan, oh. Bakit kaya ganito? Bakit kaya ganito? Sobrang hina po ng guest ngayon mga drivers. Kaya sana lang po, no, may makuha na po kami ngayon na ano po, guest. Kaya tiis-tiis muna kami kahit wala. Walang dumarating. Baka siguro sa sunod na araw meron na po. Pubangka namin, no. Sobrang tahimik po ngayon dito kahit linggo. Ano kaya nakapahina po sa guest ngayon mga drivers, no? Yan, pati yung Fortune, yan, Efren Boy, tsaka mga Saimil. Yan, Saimil po yan. Tsaka Alex Hoping, yon pang Saimil. Yan, Saimil, wala. Ang daming walang booking ngayon mga drivers. Kaya sana lang po, no, makahanap po tayo ng marami. Yan. Yan po mga drivers, shout out pala sa lahat ng mga solid supporter ko po. Ayan. Nga pala, no, shout out pala sa lahat ng mga taong sumuporta po sa akin. Pasensya na po, ngayon lang po ako nakapag download ng video ngayon mga drivers kasi po Ilang araw na po kasi wala po kaming guest. Tapos, naghahanap po ako ng mai-content po. Kasi ano po, sobra pong hina po sa guest namin ngayon. Tapos, lagi lang po ako nag, ano po, pamasada ng ano, motor. Mas mabuti pa yun nakapamasada ako para may pambili po ako ng pang-ulam sa ano po, pamilya ko, mga drivers. Kaya yan. Sana lang po, no? Sana lang po. Sana lang po, mga drivers, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Suportahan niyo ako palagi para ano po, maabot ko po yung pangarap ko na maiahon ko po sa kahirapan yung pamilya ko. Oo nga, mga drivers naman, may sahod ako bawat buwan. Pero kulang na kulang po kasi lima po yung ano po ko, nag-aaral. Kulang sa gastos, pamigas, kulang na kulang talaga, mga drivers. Hindi po ako makabili ng ano po, mga school supply. Mangungutang na lang po ako para makabili po ako ng school supply sa ano po, mga bata ko. Ayan. Kaya sana lang po, suportahan niyo ako palagi para maabot ko po yung pangarap ko at makatulong po ako sa lahat ng nangangailangan, mga drivers. Kasi ang dami naman po kong nakita na sa aming barangay, ang dami ko pong nakita na kailangan nila ng tulong. Kaso lang po, hindi ko po kaya silang tulungan kasi walang-wala pa po ako ngayon. Kaya sana lang po, no, tulungan niyo po ako, mga drivers, para makatulong naman po ako sa pamilya at sa iba pong tao, mga drivers. Ayan. Dami pong lumapit sa akin. Sabi na walang-wala po sila. Eh, paano po ang nilalapitan po nila, mga drivers, walang-wala din po. Kaya sana lang po, tulungan niyo po ako. Ayan. Thank you, thank you. Yan, thank you for watching, mga drivers.